Palawan, isa sa pinakamagandang probinsya sa Pilipinas. Dito matatagpuan ang mga magagandang beach na kinalala na din sa buong mundo. At isa sa mga beach dito ay ang Balabac. Kaya puntahan natin at alamin kung ano bang meron dito. Welcome nga pala sa part two ng episode na to. Dito ay lumapag na kami sa isla ng Onuk at talaga namang wala akong masabi sa ganda.
People knew her by her will to make it whatever she put her mind to.
Punta na kami sa cottage namin. Si sir nga pala yung tour guide namin. Anong pangalan niya, sir? Kuya Ran.
Late night hours up the hill, serving coffee to strangers, talking about revenue. She kept dreaming of a world big enough for everyone, but she knew it must rain before it grows.
Pagdating namin dito ay kumain na muna kami at talaga namang sinulit ko ang pagkain, guys. At pagkatapos kumain, hindi na kami nagsayang ng oras at nag-swimming na kami.
Oh, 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 oh. Oy, okay lang kayo dyan? May ano dyan, buhaya.
Walk beside me, feel my honest aim.
Ano yun?
I'm reaching out my hand for you to claim. So darling, don't you ever
Oo, kawawa naman, oh. Oh. Yon, so andito kami ngayon nakatambay sa ilalim nitong ano, katatapos lang namin kumain. Ayan yung mga kasama ko.
Literal na maganda ang view pag nakapunta ka dito.
Talaga, ang ganda ng nagre-relax lang.
Wala kang ibang masasabi kundi sana dito na lang ako nakatira.
Ayan. Grabe, ang ganda ng view. So, ano pang masasabi namin dito? Maganda yung lugar kaso sobrang layo. Saka medyo medyo pricey siya. Kasi tinanong namin, so ipa-price reveal na natin kung magkano ba rito. So sabi nila, pag dalawang tao lang, twenty-one K per head. Yan, pag dalawa lang kayo. Pero since kami marami kami, so sabi nung, nung tour guide, nasa nine five per head kami. So the more na marami kayo, mas makakatipid kayo. Yun.
Sa mga oras na to, ay ini-enjoy na lang namin yung vibe sa lugar na to kasi imagine, days ago ay wala kaming kaplano-planong makapunta ng Palawan.
Who could find going through all these doors?
Pero ngayon, ang gaganda na na nangyayari.
Touring basement couches and living room floors. On to the next town, to the next shore. Wanted to get older where the flowers hit the trees, where the lakes float to the rivers and the rivers throw a breeze.
Pero sabi magtutour pa raw eh, mag-island hopping yata bukas, sir, no?
Raise a couple kids, become an honest man. I put a hundred thousand miles on this van, 'cause I'm a running man.
One, two, three.
So guys, habang nag-iikot kami, may nakita kami ritong ano, delikado. Ayan oh. Bubog. So pag bumaon to sa paa mo, talagang ano, so may mga pasaway talagang ibang tao na alam mo yun, nagbabasag ng bote. Hindi natin alam pala, sorry kung aksidente lang to, pero tapon natin sa, lagay natin sa tamang lalagyan. Dito, delikado. Wow, pino talaga ng buhangin, no? Grabe. Ganda rito. Di pa kasi to na ano eh. Di pa siguro na di-discover ng ibang turista. Konti pa lang nakakaalam. Saka malayo kasi. Kaya siguro na-maintain na ganito kaganda. Yan, lagay natin dyan. So, anong oras na? Anong oras na, Sir Jay? Time check tayo. Ha? So, mag-aalas singko na pala ng hapon.
Mag-aalas singko na ng hapon pero hindi kami dalawin ng pagod. Kasi ba naman, bukod sa libre lang ang pagpunta namin dito, ay ine-enjoy na din namin na magkakasama kasi pagkatapos nito ay babalik na kami sa kanya-kanya naming lugar.
Punta naman kami dito. May nakita kaming spot na magandang picture-picturean. Ayan, lumang bahay. Yan, ito.
And I'm not alone. You are
So, ayun yung parang pinaka-main ng Balabac. Yung city ng Balabac. Yan, yung parang bundok na yun yung malayo. So, yung iba nauna na. Kami, ini-enjoy muna namin yung view. Woo! Grabe, oh. Meron dito mga tent. Hindi ko lang alam kung pinaparentahan to. Ayun, oh. Ito, sir. Ito si Sir Chan, dating maninisid to. <laughs> Ng, pawi ng pawikan. Ayun! Yun, oh! Oh.
Ito, sir.
Ito na, bibidyoan na naman ni ano, Seaman. Oh, Seaman, videohan mo.
Naka-play na? Naka-play na.
Pawikan, naka-play na yan, naka-play na. Oh, nakahuli ng isda si Sir Chan. Tingnan nga natin. Asan? Ay, oo nga, maliit pa. <laughs> Umuulan na, wala na. Burado na sa mapa yung Palawan doon. Wow, umuulan na. Inabot kami ng ulan. Papunta rito yung malakas na ulan. Wag naman sana. Um, ito yung view, ayan. Ang ganda pa rin kahit umuulan.
Dito ay kinabahan ako kasi pakiramdam ko ay hindi na kami safe dito. Nasa gitna kami ng isla at kung anong mangyari dito ay tanging si Lord na lang ang nakakaalam.
Yun. Napunta kami ng hirang bagyo yan. Mabagat daw yan pero grabe. Lakas ng hangin. Ito na, ano masasabi mo sir sa outing natin?
Sobrang lakas. Ayan sila oh. Oh. Grabe. Papunta na sa amin. Inaabangan namin ang malakas na. Ayan yung mata. Tara, baba ka sa hagdan, sir. Bibidyoan kita. Ayan na sila. Ayan, nagagalit na mga ibon. Woo! Grabe ang lakas. Doon pala, pag doon ka tinangay, Pacific Ocean na raw. So wala ka talagang, walang pupulot sa'yo doon. Like dito. Yun, oh. Diyan. Kawawa yung barko. Sige. Mamaya na lang ulit, guys. Ah. Ah.
Grabe, sa halos dalawang araw ko dito, hindi ko ina-expect na sobrang magiging memorable sa akin ito. Meeting new people, new friends, and experiences. Then I realize, it's not about the place. It's all about the people you meet that makes the place wonderful.
Ah, game. Ba, may nakikita ako mga foreigner dito. Ang gaganda ng kubo, ng cottage. Yan oh. Guys, tingnan niyo yung buhangin kung gaano kapino. Oh, para na siyang iodized salt. Oh.